Matapos ang inyong pagdalo sa public hearing kaugnay sa POGO Hub sa inyong bayan sa Porac, Pampanga, Senator Lapid, sir.
Yun nga po, nagpapasalamat ako sa ating senadora na si Risa Hontiveros ng Committee ng Women's. Binigyan tayo ng pagkakataon na pinaimbestiga ko itong issue po ng Porac Pogo. At yun nga po, sinasangkot tayo na sinasabi sa akin yung 10 hektarya. 10 hektarya na kinatatayuan ng Pogo. At protector daw po ako ng Pogo. At narinig po siguro ninyo kung napanood nyo o narinig, tinanong ko mismo yung engineer, lansang ng municipal engineer, at tinanong ko mismo ng live na si Mayor Jing Capil na kung yung kinatatayuan ng Pogo na 10 hectares na akin ang lupa, ay sabihin ko, sagutin mo. At kung ako'y protector, ay sagutin mo rin. At ang tanong ko sa kanya, ako ba ang may-ari ng lupa ng Pogo na kinatatayuan ng 46 na building o 42 na building diyan sa Porac, Pampanga? Eh, sinagot naman po, wala po daw po akong alam. Sila po nagpapatunay na wala akong alam at hindi po akin yung lupang kinatatayuan ng Pogo.
No, well, in fairness naman kay Senator Sherwin Gatchalian na isa ring talagang pursigido sa pag-iimbestiga ng POGO, lalo yung mga illegal operations, eh siya nagbanggit na parang walang basehan actually yung pagdadawit sa inyo at napatunayan nga daw sa inyong isinumite na Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, hindi nag-reflect na sa inyo nga itong naturang lupain at wala raw din daw maiharap ni isang dokumento itong vlogger na magpapatunay sa kanyang alegasyon laban po sa inyo, Senator Lapid. So it's a good Oh, sa inyo.
Oo nga po. Nagpapasalamat po kay Congressman na Sherwin Gatchalian, at least napatunayan ko na siya mismo ang nagsasabi na wala akong kinalaman dyan sa Pogo.